Nako, sa Atty. Harry Roque, mga kababayan, ang dami na naman pasabog. Andyan yung nadisgrasya siya. Siya ay nadulas, tumama ang kanyang likod at umuwi siya sa Pilipinas na iika-ika. At mukhang itong si attorney ay mukhang napag-isip-isip kaya niya, naisip niya kaya yung mga pinagsasabi niya na ang fentanyl daw ay addictive. Eh, sino bang gumagamit ng fentanyl, mga kababayan? Na ito daw ay gawang China. Nako, may pasundot si Attorney Harry Roque tungkol sa fentanyl na inamin nga niya na ito ay addictive. Ano ba? May mga ano na ba? May mga laglagan issues na ba? Hindi nagkakasundo-sundo. Naglalaglagan po paunti-unti. Sa susunod, sino kaya huling ilalaglag ng mga ito, mga kababayan? Ako. Tapos, walang ibang bukang bibig ang attorney nyo kundi ang China na parang inaaway daw ni BBM. At pag kinanti, susumbong kay Uncle Sam. Nako, ayan, nagbabalik po ako, si Genius TV. Ako po si G, mga kababayan. Ayan, nagbabalik po ulit ang babaeng lulubog lilitaw. Babatiin ko muna kayo ulit ng isang magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi po kung saan man tayong lupalop, kung saan man tayong sulok ng mundo. Ayan, okay lang ba tayong lahat, mga kababayan? Sana okay lang ha, walang mga sakit-sakit. Ayan na nga. Panoorin natin si Atty. Harry Roque nag-orumentado dahil nga sa ginagawa ni PBBM na wala daw ginawa kundi makipag-away. Sino bang nakikipag-away, mga kababayan? Si Atty. Harry Roque lang po ang maingay sa mga panahon na ito. Panoorin natin to.
Habang umiinit po ang tensyon dyan sa Ayungin Shoal sa panig ng Pilipinas at ng China, abay, si Uncle Sam na inaasahan ni PBBM na sasaklolo sa atin, abay nakikipag-usap kay President Xi ng China. Hindi ordinaryong usap ha. 2 oras sila nag-usap sa telepono. At hindi itong unang pagkakataon na nag-usap sila. Nung nagkaroon ng APEC na hindi nakausap ni PBBM si Biden, abay nagkita sila one-on-one doon sa labas ng San Francisco. Tumagal din ng mahigit 2 oras ang pag-uusap nila. Anong ibig sabihin nito? Habang nais ni PBBM at ng kanyang mga advisors at mga senador na makipaggera sa China, ang Amerika na inaasahan nating makikipaggera para sa atin ay nakikipag-ayos ng relasyon sa China. Ano namang mensahe ang pinadadala dapat sa atin yan? Eh kung yung inaasahan natin na makikipaglaban sa atin ay nagnanais na mas mabuting relasyon sa China, bakit naman nila sisirain yung relasyon na yon dahil lamang sa Pilipinas? Kaya gising, gising, gising yung mga nananaginip na napaka-importante natin sa Amerika, hindi po totoo yan.
Ito sa attorney parang hindi ano, no? Pilipino kaya ito? O di kaya may dugong Intsik din ito?
Ang Amerika at ang China. Well, ano bang pinag-usapan nila? Well, ako po, binase ko lang sa official summary ng White House at sa official summary ng spokesperson ng China. So ano po napag-usapan nila, no? Well, marami po sila napag-usapan.
Una-una, fentanyl, anti-narcotics cooperation. Kasi ang fentanyl, eh, yan po ay addicting, para sa sakit po yan, pero yun nga po, no, karamihan na ma-manufacture sa China. So pinag-usapan nila paano masusupil yan. Yung military to military communication, o mantakin mo sila nakikipag-usap military to military na hindi nagkakamali. Tayo, may ganyan din tayong arrangement, hindi naman ginagamit ni PBBM. O AI-related risks, at saka continuing efforts on climate change and people-to-people exchange. Ano ibig sabihin ng people-to-people exchange? Eh yung mga tao, closer interaction between the Chinese and the American people. Kasi siyempre, ang mainit at mabuting pagkakaibigan sa panig ng mga bansa, dapat nagkakaibigan yung mga mamamayan. O, ano pa? Nabanggit po ang South China Sea. Pero tignan nyo ang sabi ng White House, ha? Biden emphasized the importance of maintaining peace and stability across the Taiwan Strait. O, so talagang ang gusto nila, kapayapaan sa Taiwan Strait.
Ay, nako, si attorney.
Anong sinabi tungkol sa South China Sea? And the rule of law and freedom of navigation in the South China Sea.
Ginawa ng Diyos ang China talaga.
Ano ibig sabihin yan? Rule of law and freedom of navigation. Alam niyo ang sagot ng China dyan. Well, pinag-usapan nga yan, ang sinagot ng China sa kanilang Ayungin Shoal at yung iba pang pinag-aagawan na isla. Samantalang ang Amerikano, hindi nila sinabi na we will protect the territory of the Philippines. Ang sinasabi lang nila, rule of law. Siguro ibig sabihin yon yung pagbabawal sa gamit ng dahas at saka freedom of navigation. Ang gusto lang nila, eh, walang magiging hadlang sa paglalayag ng mga barko na nagdadala ng langis at iba pang mga kalakal galing sa Middle East papunta ng Amerika. Bokya na naman tayo kung akalain ninyo na makikipaggera ang China dahil sa inaangkin nating teritoryo. Hindi, malinaw. Ang sabi lang ni Biden, concern for the rule of law and freedom of navigation. Wala siyang sinabi. Ang tawag nga niya, South China Sea, hindi niya tinawag na West Philippine Sea. Hindi nga niya matawag na West Philippine Sea, pero pa tayo umaasa na sasaklolohan tayo pag nagkagulo dyan. Kayo talaga, gumising na kayo sa katotohanan, nananaginip lang kayo. At dahil kayo nananaginip, yung pulisiya nyo, palpak. Ang buong akala ninyo, pwede nyo inisin ang inisin ng China dahil sasaklolo Amerika. Wala siyang pakialam sa pinag-aagawang teritoryo. Ang gusto lang niya, hindi mahaharangan ng kahit sino yung mga kalakal na nanggagaling sa Middle East papunta ng Amerika. O ano pa, karamihan ng kanilang pag-uusap ay tungkol dun sa support ng China, dun sa Russia's defense industrial base, at saka yung problema sa Korea. Kasi nga, yung Korea na yan, nuclear arms ang pinag-uusapan. At hanggang ngayon, wala pang solusyon. Naalala mo noon si Trump, eh, ginamit pang emissary itong si President Duterte dati para makipag-usap doon sa leader ng North Korea. O tapos ayan, yung nagrereklamo ang Amerika kasi talo na siya sa kapitalismo na sila nag-imbento. Nagrereklamo sila na napakadaming pinoproduce ng China, lalong-lalo na doon sa mga renewable energy, yung mga solar panels na pinagbabawalan na ngayon pumasok ng Amerika. Eh siyempre, labag yan doon sa rules ng World Trade Organization na dapat hindi binibigyan ng hadlang ang kalakalan. Bawal yung paggagamit ng taripa para malimitahan ang kalakalan. No? So, pero yan ang concern ng Amerika dahil natalo na sila ng China pagdating sa renewable energy. At saka, Itong Amerika kasi, eh, hinaharangan yung pag-export ng high-tech technology sa China dahil ayaw nilang kinokopya. Ang sabi naman ng China, hindi sila papayag niyan dahil may karapatan talaga sila mag-develop ng high-tech industry nila dahil yan ay kabahagi ng kanilang karapatan na maging isang developed country. Okay? Pero ang sabi nga nung parehong leader, eh, kinikilala nila yung importansya ng bukas na mga channels of communication. Ibig sabihin, pag-uusap. Kinikilala din nila ang importansya ng high-level diplomacy and working level consultation. E paano si BBM? Wala, hindi nakikipag-usap. Ang ginagawa, tawag sa Amerika, saklolo! Ano ba naman yung gamitin mo yung iyong pinagkasunduan na mag-uusap kayo ng high level kapag merong mga aberya? Pinagkasunduan yan eh. Sa harapan pa ni President Xi, hindi naman ginagamit. At palaging estilo, saklolo, tulong, Amerika. Mahiya naman kayo sa sarili ninyo. Saan ka naman nakakita na nagtatapang-tapangan, tapos tatakbo naman pala kay Uncle Sam para makipag-away, para kang siga, dahil alam mo may mas malaking siga, na may mas malaking siga naman, nanliligaw doon sa gusto mong awayin. Yan ang sitwasyon natin ngayon pagdating sa China. Niniligawan ng Amerika ang China, inaaway natin ang China, and yet sinasabi natin doon sa nanliligaw, bugbugin mo yan para sa akin. Hello, nahe-hello kayo. Trahedya. Dalawang beses ako nahulog. Isang beses sa yelo sa Hokkaido. Naku, naunang tumama yung likod ko at saka yung leeg ko. Kaya meron akong whiplash. At paalis na lang ako ng Japan, nadulas pa ako doon sa Narita Airport. Na dahilan, kaya nagkaroon ako ng sprained knee. Well, ang nangyari, dapat kahapon din ay ako'y lumipad papuntang Hong Kong dahil meron akong meeting doon dapat, no? Eh, hindi na ako natuloy. Ako'y nag-abiso na lang at sabi na iika-ika ako, no?
Ayan po si Attorney Bo Roque. <laughs> Si Attorney walang ibang bukang bibig kundi ang China, mga kababayan. Kayo na po humusga. Comment nyo na lang po ano masasabi niyo sa mga pinagsasabi ni Attorney Roque. Ako po, Harry Roque ng tagapag-spokesperson yata ito ng China, mga kababayan. Ayan, maraming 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 salamat po ulit sa inyong lahat, sa mga walang sawang sumusubaybay po sa aking YouTube channel, Genius TV po. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please like and comment, syempre subscribe na rin po. Genius TV po, mga kababayan. God bless po. Ingat po tayong lahat.